Musician,
Okay lang.
documentary filmmaker,
Kakainin kita, Jon Snow.
improv theater veteran and actor, and an author. Let's get to know more about Jay Ignacio, the multi-hyphenate author whose graphic novel Alandal continues to take the world by storm. Konting throwback muna tayo. Paano nga ba nahilig si Jay sa pagbabasa ng libro?
Ako po'y nagsimula bilang isang batang hindi mahilig magbasa. Laking TV ako. At lumagpak po ako sa isang literature class nung high school. Dahil doon ako'y napa-summer class. At ang reading assignment sa amin noong summer class ay The Count of Monte Cristo. At nung sinimulan ko po ang librong yon, hindi ko siya maibaba. At dahil doon, nahilig na ako magbasa. Umabot na ako kagad sa mga libro ni Tolkien. Binasa ko na rin kung ano mababasa ko. Ang natuklasan ko, binasa ko muna yung Lord of the Rings. Tapos, nauna pa pala dun yung The Hobbit. So, bumalik ako. Binasa ko The Hobbit. Doon ko natuklasan na mahilig pala ako sa origin stories. So, binasa ko yung The Silmarillion. Para siyang Biblia na sinulat ni Tolkien sa mundong Middle Earth. So, ang pinakagusto ko pa doon yung unang chapter na parang Genesis talaga. At ang pagkakaiba sa yung biblical Genesis ay na-create ng mga anghel ni Iluvatar ang kalawakan gamit ang musika. At dahil ako'y musikero, tumatak talaga sa akin yon.
Pero bago pa man makilala si Jay at ang kanyang graphic novel na Alandal, alam niyo bang late bloomer na pala si Jay sa pagbabasa ng comics?
Ako'y kinukonsider ko sarili kong baguhan sa comics dahil hindi ko talaga kinalakihan yon. Ang mga sineryoso kong comics ay noong 28 years old na ako. <laughs> So, late bloomer. Nagsimula ang pagmamahal ko sa comics at ang inspirasyon ko talaga si Neil Gaiman. Particularly yung Sandman na ginawa niya. At mula doon, naging panatiko ako sa mga works ni Alan Moore. Ang nagustuhan ko kasi sa ginawa nila is na na-exploit nila yung medium Na collaborative yung text at saka yung visuals. Gusto ko maka-achieve ng ganon.
Ano nga ba ang backstory kung paano nabuo ang Alandal?
Ito namang Alandal, nangyari ito dahil yung kwentong yun, sinusulat ko bilang screenplay. So naisip ko, oh, kung magpipitch ako nito sa mga potential investors, kailangan nito yung parang naka-storyboard. So naisip ko, teka muna, eh kung gagawin ko rin yun, di gawin ko na rin siyang comic. Tapos copyrightable siya, lahat yon. So nagkataon lang na kaibigan ko, yung illustrator na napili ko. Well, pumayag siya, si Mang Alex Niño. Isa siyang ilustrador noon ng Tagalog Comics noong 1960s. Tapos sumikat sa Amerika at sa Europe at sa Japan noong 1970s nung kinuha siya ng DC Comics. So parang pagkakataon ko na makatrabaho ng isang legend. Siya naman, nagustuhan niya yung kwento ng Alandal. So sabi niya, okay, gawin natin. Ang Alandal ay nakaset sa 1770s around the Sulu Archipelago. Ang impluwensya niyan ay, meron kasi akong ginawang documentary film noong 2013. Ang title ay The Bladed Hand. Bunga ng research ko yung mga napag-alaman ko na nag-emerge. <laughs> Ang tawag doon, nanganak ng arnis ang Visayas region dahil yung mga Espanyol na pare o mga sundalo na in charge doon sa mga parishioners sa mga villages, eh, lagi silang nire-raid ng Sulu Pirates para makakontra doon sa mga pirate raids. At tinuruan nila yung, inorganize nila maging parang militia yung mga villagers. So dahil doon, nabuo yung arnis na alam natin ngayong araw. So naisip ko lang yung clash na gano'n. Ang ganda ng, kasi yung pinapractice na martial art ng mga taga-Sulu is yung silat. Na-imagine ko lang yung clash ng isang army na silat ang style, tapos arnis. So parang ang cinematic, at least in my head. <laughs> So naisulat ko yung idea lang for the very first chapter of Alandal. So yun yung pinagmulan ng lahat. Oh, so nakaset siya sa 1770s dahil exciting din yung panahon na yon. So yung colonial period ng Southeast Asia, buong-buo na, 200 years in the running na. So naka-embed na dyan yung mga European empires tulad ng France, ng mga Dutch, Spanish sa atin, di ba? Tapos ang British nandyan na rin. So lahat ng Mediterranean empires nag-expand na to Southeast Asia. Tapos sa atin naman, na nangyari din alongside that is yun, yung mga pirate raids dahil na kabuhayan ng mga taga-Sulu yung Yung daanan na yon ay na-disrupt ng European empires. Tapos nagkakaroon din tayo ng very active galleon trade between Manila and Acapulco in Mexico. So that went on for 250 years. So it was an exciting maritime period na gusto ko lang ma-reimagine.
Sa pagbuo ni Jay ng Alandal, pinagtuunan at gumugol siya ng panahon sa pagre-research.
Tayo ay papuntang Escolta. Ang naging research ko dito, dahil ang ginamit ko historical circumstances, pero completely fictional yung story at yung characters involved. So, nag-imbento lang ako noon. Pero I needed to ground the story on some truth, so ginamit ko historical data at that time. Part of my research, visually, sabi sa akin ni Mang Alex Niño, o punta ka nga doon <laughs> sa mga museum, kunan mo ng picture ng mga diorama at saka yung mga scale model. So, punta ko Ayala Museum, andun yung mga diorama. Tsaka National Museum kasi andun yung artifacts ng mga Bangsamoro from architectural pieces or remnants, artifacts to yung mga motifs sa mga bahay, musical instruments. So lahat yon pumasok sa... Of course, I had to read books also. Gumamit ako ng isang element ng Bangsamoro culture, which is the pangalay. Ginawa ko siyang staging for an assassination scene. So magpunta ako sa Zamboanga, took reference photos at that time. Tapos pumunta rin ako ng Basilan. Dinalaw ko yung mga Yakan Village doon. Tsaka yung mga gumagawa ng mga bolo. Nagfo-forge.
Katuparan ng pangarap para kay Jay ang pagbuo ng Alandal, lalo na't isang Alex Niño ang pumayag na iguhit ito.
So Alex Niño, isa siyang legendary illustrator. Ang sinabi niya sa akin, huwag ko siyang bigyan ng script. Bigyan ko lang siya ng synopsis. So, yun na yung tinatawag na Marvel style. Ganon yung style, yung walang structured na script. May dialogue, pero yung story, eh, bahala siya mag-imagine. So, ganun din yung hiningi niya sa akin. Na synopsis lang ibigay mo sa akin, at saka huwag mo ako istorbohin. Kasi nasa LA siya eh. Ako nandito. So, hindi ko siya pwede istorbohin all the time. Basta sabi niya, okay, pag sinimulan ko na to, abangan mo na lang na matapos. So, hindi ko alam kung ano yung magiging output niya. Hindi ko alam na hindi siya gagamit ng panels. So, bawat page na dinrawing niya mukhang poster. Which means, trabaho ko, i-interrupt yung artwork gamit ang text. Kasi hanap ako ng spot yun eh. So, challenge din yun sa akin kasi ayoko ma-interrupt yung artwork pero kailangan. So, I had to... Tapos yung flow pa ng reader from left to right and downwards, I had to consider all of that.
Plus, interrupting the artwork. So, nakaka-nervyos. Pero it turned out well in the end.
Malayo na ang narating ng Alandal at ang kwento at kulturang Pinoy na dala nito.
Noong na-pick up yung Alandal sa Germany, tapos sumunod dun Burma, Myanmar. <laughs> So may Burmese edition, tapos may paparating na World English edition through an American publisher. So yung unang-unang beses na na-pick up was through a German publisher. I was actually more excited for Alex Niño than I was for myself. Kasi yung paggawa ng Alandal, ang gusto ko talaga ma-showcase si Mang Alex. The guy is turning 85 this year. And he deserves to be remembered. Kasi matagal nang nakalimutan yung mga master illustrators natin who made it big in the 1970s around the world. At world-renowned sila hanggang ngayon. Kino-collect sila ng mga Europeans, mga Japanese, mga Americans. So, para sa akin, I was really more excited for Alex Niño to make a comeback. Kahit na in-announce niya na retirement piece niya ito.
Ngayon lang ako magkakaroon ng ganyang graphic novel na Filipino. Gusto ko sa isang mambabasa, yung babalik-balikan niya yung nakita niyang pahina, magiging excited yan. Yan, ginawa ko yan para baka sakali maalala nila ako rin. Andiyan lahat yan, brush, ink, acrylics. Kung sinasabi kong one more for the road, ito na yon.
So I'm very happy na may foreign publisher na publishers na pumick up sa Alandal. Happy for him. This is a story about a family who lived by the sword.
Sa pagtungtong ng Pilipinas sa pagiging guest of honor sa Frankfurt Book Fair, isang milestone na naman ito para sa Alandal dahil sa panibagong experience na hatid ng musical interpretation dito ng Berlin-based DJ na si Gizem Adiyaman.
Ang aspiration ko para sa creators, publishers, and for the comics industry in general is that it becomes a proper industry, hopefully. I don't know if it's a necessary thing to happen, pero iniisip ko lang, baka maganda maging industry siya uli, katulad noong between the 1940s and the 1970s. Maganda yun kasi maraming nangyayari, maraming employed, at sana profitable din para sa lahat. Maganda kung may opportunity maging hanap buhay yun.
Ang tagumpay na ito ng Alandal ang hinahangad pa rin ni Jay para sa buong industriya ng comics sa Pilipinas. Ako po si Bianca Villa para sa Creator Spotlight.